Sa Silang Cavite, makita sa kuha ng dashboard camera ang pag-overtake ng isang tricycle sa isa pang tricycle. Nang babalik na ito sa kanyang linya, nawala ng kontrol ang driver. Kaya naman ang tricycle, sumemplang. Ang mga sakay nito, nahulog. Muntik na rin bumangga ang tricycle sa kasalubong na sasakyan.
Overspeeding on the curve. Kasi nga, nag-overtake siya doon sa unang tricycle eh.
Nandun lahat sa motorsiklo, tumaob sila, silang lahat yung naapektuhan, sila rin. Eh kung yung pagtaob nila may naidamay pa silang iba, di kawawa naman yung ibang dinamay pa nila sa violation nila.
Para makaiwas sa mga ganitong aksidente, may paalala ang aktor na si Jestoni Alarcon.
Base sa Land Transportation and Traffic Code, dapat 30 kilometers per hour lang ang speed limit ng mga sasakyan kapag bumabiyahe sa mga city road at sa mga municipal road. Kabilang dito ang mga tricycle at motorsiklo.
Sa kuha ng CCTV camera sa Barangay Pilar Village sa Las Piñas, makikita ang isang SUV na nakaparada sa gilid ng kalsada. Bawal yan, mga Igan! Ilang saglit pa, may dumaang tricycle at sumalpok sa SUV.
He tried to stay sa lane niya, yun lang nga. Siguro hindi niya na-calculate yung laki o lapad ng kanyang tricycle. Kaya natamaan.
Kung yung pong pagparada natin ay maging sagabal sa ibang motorista, makaka-cause ng accident. Alam po naman natin yon. So dapat huwag kang magparada dun sa mga areas na yon.
Nadaganan ng driver ng tricycle kaya hindi siya makatayo. Mabuti na lang at may mga sumaklolo sa kanya. Naging pahirapan na maiangat ang tricycle. Mabuti na lang at ligtas ang driver na nagtamo ng mga galos sa katawan. Ayon sa barangay, nagkaareglo ang tricycle driver at ang driver ng SUV. Bukod sa mga tricycle, madalas ding sangkot sa mga aksidente ang mga motorsiklo. Ika-8 ng Hunyo nitong taon, pauwi sa kanilang bahay si Antonio Malinaw, sakay ng kanyang electronic bicycle o e-bike. Sa kuha ng CCTV camera, paliko na si Antonio, papasok sa isang eskinita nang biglang isang motorsiklo ang nag-counterflow at nabangga si Antonio.
Since it's a one-way street, merong pasaway na nagmumotor, pumasok sa one-way street. So, wrong way siya.
Ang rider ng nakabanggang motorsiklo, tumakas.
Sabi pa nga sa akin, eh, atay, hingi lang kami ng responde. Kako, ano bang responde kailangan mo pa? Eh kako, sagot ko na yan kako, kung ano man ang inaano mo, hindi kayo magagalaw dito, sagot ko yon. Ang ginawa ay pinatakbo ng matulin yung motorsiklo.
Nagtamo si Antonio ng mga bali sa katawan. Ang pinakamatindi, napuruan siya sa ulo. Sinugod si Antonio sa ospital. Makalipas ang 3 araw, pumanaw siya sa edad na 32.
Traumatic injury to the head ang kanyang kinamatay base sa autopsy report.
Nung time na nasa lapag po siya, hinawakan ko kasi yung kamay niya. Sobrang sakit po kasi nung ano niya, nangyari sa kanya eh. Kasi yung ulo niya, talagang nabagok, marami ng dugo. Yun po talagang nakahiga lang siya. Tapos, ang nasasabi na lang po niya talaga, sobrang sakit.
Sa murang edad, kapa na ulila rin sa ama ang dalawa nilang anak na 4 at 1 taong gulang pa lang.
Hindi ako susuko. Sana nangyaring ganito na nawala kagad yung papa nila. Ako na lang, magpapakatatag na lang ako. Ako na lang yung tatay, yung nanay at tatay nila. Habang lumalaki sila, hindi ko sila papabayaan.
Kasabay ng pangungulila ni Criselda ang paghahanap niya ng hustisya para sa kanyang asawa.
Ang masasabi ko lang, siguro, ilang araw din, isang buwan na rin kaming naghanap ng hustisya talaga. Siguro, konsensya na lang nila. Ipagdarasal ko na lang sila. Papasa Diyos ko na lang.
Isa si Stephen sa mga saksi noong gabing iyon.
Nakita ko yung asawa niya po na padire-diretso po sa akin. Siguro mga isang dipa na lang yung pagitan namin. May motor na galing sa likod ko. Yun yung sumalpok sa kanya.
Ang nangyari kay Antonio, isang kaso ng hit and run. Hanggang ngayon, hindi pa rin matukoy ng otoridad ang suspect. Tangi ang facial composite na ito ng rider ang pag-asa ng pamilya ng biktima. Hawak na ng National Bureau of Investigation o NBI ang kaso. Ang sino mang may impormasyon tungkol sa suspect ay maaaring makipag-ugnayan sa pamilya ng biktima sa numero 0935-230-3025. Sa Nagcarlan, Laguna, caught on cam naman ang pagsalpok ng isang motorsiklo sa pampasaherong jeep. Ang rider motorsiklo, tumilapon. Halos maghiwa-hiwalay ang mga bahagi ng motorsiklo dahil sa lakas ng salpukan. Ang rider pala ng motorsiklo, lasing, ayon sa doktor na gumamot dito.
Kapag ang driver ng sasakyan ay lasing or high sa droga, feeling nila, ano sila eh, Superman. Lagi iniisip nila, kaya nila, kaya nila. So, dyan sa video, ang nakikita ko, sinubukan niya mag-overtake sana. Siguro nakita niya may parating. Nag-alanganin siya. Kaya nagwala yung motor.
Mga igan, labag sa batas ang pagmamaneho ng nakainom. Nakaligtas ang rider na nagtamo ng sugat sa ulo. Aminadong rider na self-accident ang nangyari, kaya hindi na niya siningil ng danyos ang driver ng jeep. Mga igan, paalala sa mga motorista, siguraduhin na mag-iwan ng agwat na kasing haba ng isang kotse sa inyong kasunod na sasakyan. Ito ang magbibigay ng sapat na oras para sa kasunod na driver na makapagpreno kung sakaling biglang bumagal ang trapiko. Ayon sa eksperto, ang hindi pagsunod dito ang naging dahilan ng aksidente sa Subic.
Sa video makita ang isang kotse na liliko. May kasunod itong van na nagbagal ng takbo. Pero ang motorsiklo nakasunod sa van, dikit ang distansya. Kaya nang nagmenor ang van, hindi na nakapagpreno ang motorsiklo at tuluyan ng sumemplang. Ang rider at angkas nito natumba rin.
Yung mga nakamotor ay nakatutok sa van. Kasi dapat may distansya yan eh. So para kung biglang nagpreno yung nasa harap, meron ka pang oras na hindi biglang preno, but at least makaslow down.
Ang pagbabaliwala sa mga simpleng batas trapiko ay maaaring magresulta sa disgrasya at sa iba pang pagkakataon, buhay ang nagiging kapalit.